Patuloy na pinalalakas ng hanging habagat ang low pressure area na patuloy na lumalapait sa kalupaan. Ito ay huling namataan ng pag-asa sa layong 250 km silangan ng Baler Aurora. Ayon sa pag-asa posible itong maglandfall o kaya naman mag-cross o tumatid ngayong gabi sa Central Luzon o kaya naman bukas. Pagkatapos dumaan ng low pressure area sa kalupaan tatawid sa karagatan ng West Philippine Sea at tuluyang na itong lalakas bilang isang ganap na bagyo. Pero depende pa rin yan dahil posible pang magbago ang forecast track ng nasabing low pressure area sa mga susunod na oras at sa mga susunod pang mga araw. Samantala patuloy nitong papalakasan ng hanging habagat o southwest monsoon kaya maging handa pa rin ang ilang bahagi ng ating bansa sa mga posibleng pag-ulan na dadahin nito. Base sa datos ng Metro Weather, inaasahan ngayong gabi ang mga pag-ulan dito sa ilang bahagi ng Pilipinas kasama dyan ang ilang lugar dito sa Northern at Central Luzon gayon din sa ilang bahagi ng Southern Luzon. Meron ding kalat-kalat na ulan sa ilang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Bukas ng umaga araw ng Lunes inaasahan ang pag-ulan sa bahagi ng Luzon, halos ganyang panahon din ang inaasahan sa Visayas at Mindanao. Pagsapit ng hapon mataas ang tsansa ng ulan na merong malalakas hanggang sa katamtamang lakas ng ulan sa bahagi ng Northern Luzon, Central Luzon, Mimaropa pati na rin sa ilang bahagi ng Calabarzon at ng Bicol Region. Maging alerto sa biglaang pagbaha dulot ng malalakas na pag-ulan at pagguho ng lupa kagaya ng naranasan sa Bulacan. Epekto ng habagat na pinalalakas ng low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Posible pa rin ang mga pag-ulan sa Visayas lalong-lalo na sa western portion kasama ang Negros Island Region. Sa Mindanao naman maaliwalas at halos walang ulan sa umaga pero asahan ang pag-ulan pagsapit ng hapon na may kalat-kalat na pag-ulan ang inaasahan kaya maging alerto pa rin ang mga residente. Samantala sa Metro Manila naman ngayong gabi posible pa rin ang kalat-kalat na pag-ulan sa ilang lungsod. Mataas din ang tsansa ng ulan bukas lalo na pagsapit ng hapon gayon din pagsapit ng gabi. Bukod sa low pressure area at habagat may minomonitor ding kumpol ng Calapan ang binabantayan ang pag-asa. LPA at habagat, magpapaulan pa rin sa malaking bahagi ng bansa. Patuloy ang paglapit ng binabantayang LPA sa kalupaan ng Luzon na nananatiling nasa loob ng PAR at hindi inaalis ang posibilidad na maging bagyo sa mga susunod na araw. Samantala, naluso naman ang isa pang LPA na nasa loob ng PAR ngunit isang panibagong kumpol ng Calapan ang nabuo sa silangan ng Eastern Visayas na posibleng maging panibagong LPA sa mga susunod na araw. Binabantayan din ang isa pang kumpol ng Calapan sa bahagi ng West Philippine Sea dahil may tsansa ring may mabuong bagong LPA dito at saka mag-merge o sumanib sa binabantayang LPA malapit sa Luzon. Patuloy namang magdadala ng mga pag-ulan ang pinalalakas pa ring habagat partikular sa Mimaropa, Calabarzon, Central Luzon, Metro Manila, at sa kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao. Pinaghahanda pa rin ang ating mga kababayan lalo sa mga nabanggit na lugar sa posibilidad ng mga biglaang pagbaha at mga pagguho ng lupa. Manatiling nakatutok sa Weather Balita para sa bago pang updates. Thank you for watching, don't forget to subscribe.